Sa mga pinakita ni Kang na kakaibang lakas ay inakala nila na nagmula ito sa lahi ng mga dragon. Sinakian naman ni Kang ang sinasabi nila at ito ang biglang nagpabago sa ihip ng hangin. Nawala ang yabang ni Zagan at tila umurong ang dila nito nang malaman niya na dragon pala si Kang. Biglang nagbago ang pakitungo niya dito at agad siyang nagbigay galang. Sinabi niya na wala siyang balak pigilan si Kang sa kanyang paglalakbay. Nagulat naman ang mga tiga second tier na Guide of Sin nang makita na agad nang natapos ang laban dahil sumuko na kaagad si Zagan. Ang taas pa naman ng kumpiyansa nito kanina pero bigla ring nabahag ang kanyang buntot. Hindi naman mapigilan ng multo na matawa sa nakikita niya. Pinakita na kasi ni Zagan kung anong ugali meron siya. Mayabang lang ito sa mga taong kaya niya pero ang totoo ay takot ito at walang paninindigan. Nagtataka rin si Kang kung bakit ganito ang inasal ni Zagan. Ganito ba talaga kalakas ang mga lahi ng mga dragon, tanong ni Kang. Sinabi naman sa kanya ng multo na ang mga dragon ay mga ancient existence at maihahalin tulad mo sa mga gods. Ang kanilang lakas ay kayang pumantay sa mga deity noon. Naliwanagan na si Kang habang si Zagan naman ay tulala pa rin at di makapaniwalang naisahan at napaglaruan siya ng dalawa. Nang magsingkin na kay Zagan ang mga nangyari ay napuno siya ng galit. Hindi niya lubos maisip na nahulog siya sa kalokohan ng dalawa. Ngayon ay galit na galit pa siya lalo kay Kang. Magsisimula na ang paghaharap ng dalawa. Para kay Zagan ay walang kapatawaran ang ginawang pagsisinungaling ni Kang at ng multo. Agad na niyang ginamit ang kanyang magic skill na Decaravia's Distorted Vegetation. Napalibutan si Kang ng mga ugat ng puno na nagmula sa ibang dimensyon. Nagmula ito sa iba't ibang lugar at sabay-sabay na umatake sa ating bida. Nagulat si Kang sa kakaibang mahika na ito. Nagkakaroon naman siya ng difficulty na gamitin ang kanyang dual sword dahil patuloy siyang ginagapos ng mga ugat na ito. Nagpatuloy ito sa paghuli sa kanya hanggang sa maabutin na ang kanyang kaliwang braso. Gumamit naman ng blazing ball si Kang para tupukan ang mga makukulit na ugat. Nagawa ni Kang sunugin ang lahat ng nilabas na ugat ni Zagan. Nagulat ito dahil marunong pala gumamit ng magic skill si Kang. Ngunit para sa kanya ay wala itong kwenta dahil walang mababago sa sitwasyon nila. Muli siyang gumamit ng black magic. Muli siyang nagcast ng spell at tinatawag itong Raven Spirit of Decaravia. Sa isang kumpas ng kanyang kamay ay naglabasan ang mga kakaibang ibon na mula na naman sa kakaibang dimensyon. Napakarami nito at sabay-sabay itong sumugod kay Kang Taesan. Medyo nahihirapan na si Kang nahiwain ang mga ito sa dami. Hindi sapat ang kanyang swordsmanship na Sword of Storm Scar sa dami ng mga ibon na ito. Kahit paggamitin niya ang kanyang first form na Sword Fang ay hindi pa rin ito sapat.
Gayunpaman kahit nahihirapan ay nagawa pa ring makipag-usap ni Kang sa multo. Sinabi niya dito na ngayon lang niya nalaman na pwede palang gawin ang mga ganitong bagay gamit ang magic. Sinabi naman ng multo na ang gamit niyang magic ay mula sa mga deity habang ang magic naman na ito ay likha ng mga demons. Naiinis naman si Zagan sa ginagawang ito ng multo. Sinabihan niya itong huwag makialam sa laban nila. Dahil laban lang nila itong dalawa at wala nang iba. Nasaktan ang kanyang pride kaya't para sa kanya ay personalan na ito. Sinabi naman ng multo na hindi ito dapat mag-alala dahil wala naman siyang intensyon na tulungan si Kang Taesan. Kinagulat naman ito ni Zagan. Hindi siya makapaniwala na madali niyang maitataboy ang multo at mapaghihiwalay ang dalawa. Iniisip niya na hindi maganda ang relasyon ng dalawang ito kaya't walang pake ang multo kay Kang. Magandang bagay ito para sa kanya. Dahil ibig sabihin nito ay hindi makakakuha ng tip si Kang mula sa multo sa laban nilang ito. Hindi niya alam na talagang ganito lang ang dalawa sa isa't isa mula pa nung una. Gumamit ng magic skill na March Osias Fake Flame si Zagan at para itong Black Dragon Spirit ni Vincent ng Ghost Fighter. Gumamit si Kang ng Frost Arrow para pigilan ang ataking ito ni Zagan ngunit hindi ito tumalab. Hindi nagawang patayin ng kayang Frost Arrow ang itim na apoy sa magic skill ni Zagan. Dahil dito ay nagawa siya nito malapitan at tupukan. Mabuti na lang at nag-activate ang skill ni Kang na absolutely nullify the first attack. Nagulat si Zagan dahil ngayon lang siya nakakita ng skill na attack nullification. Gayunpaman ay determinado pa rin siyang manalo. Muli na niyang inatake si Kang ng parehas na teknik. Kampante siya dahil maging si Kang ay hindi alam kung anong magic skill meron siya. Muling gumana ang ikalawang nullifying skill ni Kang pero pagkatapos nun ay patuloy na siyang nababawasan ng buhay. Unti-unti na siyang nilalamon ng apoy na ito ni Zagan. Lalong tumaas ang kumpiyansa ng demonyong ito nang makita niyang nahihirapan si Kang. Pakiramdam niya ay naaamoy na niya ang tagumpay. Kasunod ng mga pag-atake niya ay ginamit naman niya ang kanyang magic skill na mental attack ang Never's Despair. Biglang napalibutan si Kang ng itim na aura at unti-unti siyang binalot nito. Ang alam ni Zagan ay tapos na ang laban ng makulong sa itim na sphere na ito si Kang. Ang Nerbird's Despair na ito ay isang black magic na inaatake ang pangunahing pag-iisip ng isang tao. Sa loob ng sphere na ito ay samot-saring boses ang maririnig mo hanggang sa masiraan ka ng ulo. Makikita naman natin ang ating bida na nagtatakip ng kanyang tenga. Hindi niya ito ginagawa dahil ayaw niya sa naririnig niya. Ginagawa niya ito dahil naiinggayan lang talaga siya. Mahirap maintindihan ang black magic. Lahat ng taong makikita ito sa unang pagkakataon ay siguradong mahihirapang mag-adjust.
Kahit ang multo ay nahirapan noon nung una niya itong maranasan. Pero kilala na ng multo si Kang. Malaki ang tiwala niya na madali lang itong malalagpasan ng ating bida. At nangyari na nga ang kanyang sinabi, sa isang iglap ay nagkaroon ng lamat ang sphere. Pinaghihiwa ito ni Kang mula sa loob. Di makapaniwala si Zagan sa kanyang nasasaksihan. Wala pang ilang segundo ay nakalabas na kaagad si Kang. Pilit niyang puwinersang buksan ito. Tingin naman niya ay di na rin masama ang skill na ito at nais niya itong matutunan. Hindi makapaniwala si Zagan sa kanyang nasaksihan. Natalo ni Kang ang kanyang magic skill gamit lamang ang kanyang mental spirit. Gayunpaman buo pa rin ang tiwala ni Zagan sa kakayahan niya. Marami pa siyang natatagong alas. Muling ginamit ni Zagan ang magic skill niyang Raven Spirit of Decarabia. Ang skill na ay medyo mahina lang. Ang nagpapahirap talagang labanan ang skill na ito ay dahil sa dami ng masasummon mong Raven gamit ito. Nang mapag-aralan na ni Kang ang magic skill na ito ay nalaman na niya kung paano ito kokontrehin. Ginamit ni Kang ang skill niyang Repulsion. Isa itong uri ng mahinang shield kung saan naglalabas ka ng formless energy at ikaw ang sentro nito. Mahina man ito pero sapat na itong pigilan ang atake ng mga Raven. Isa itong absolute defense laban sa mga mahihinang atake. Hindi naman makapaniwala si Zagan sa nagawa ni Kang. Agad nitong nalaman ang pangontra sa magic skill niya kahit pangalawang beses niya palang itong ginamit. Ginamit naman ni Zagan ang March Isaiah's Fake Flame, ang magic skill na nakapagtala ng damage kay Kang. Pero maging ito ay nakontra na ni Kang. Inatake niya ito at itong pinabalik kay Zagan. Ang itim na apoy na ito ay kayang sunugin ang lahat maski ang kapwa nito apoy, wow, parang Amaterasu lang. Gayunpaman, ay hindi nito nagawang sunugin si Kang at nagtamo lang ito ng paso nang matamaan siya nito. Bukod pa doon ay may kakaiba siyang naramdaman nang mahawakan niya ito kanina. Doon niya nalaman na isa lang itong uri ng fireform substance. Naasar naman na si Zagan. Hindi siya makapaniwala na ang isang tulad ni Kang na mababang uri ay kayang malaman ang mga sekreto ng kanyang teknik. Nagcast naman ulit siya ng magic skill niyang Decarabia's Distorted Vegetation. Muli nang nagkaroon ng maliliit na portal sa paligid ni Kang. Napansin naman niya na tila parehas ito ng pattern kanina. Dahil alam niyang dito magmamula ang mga ugat ay madali na lang niyang mahuhulaan kung saan ang mga ito tatama. Pinosisyon na niya ang kanyang sarili. Tatlong hakbang pakaliwa at dalawang lakad paharap. Nang lumabas na ang skill ni Zagan ay muli siyang nagulat. Sa talentong meron itong kalaban niya. Sa dami ng ugat na lumabas ay wala man lang tumama kay Kang. Muli na niya itong sinunog gamit ang blessing ball niya, at agad nang tinupok nito ang mga ugat na skill ni Zagan. Nagsimula nang umatake ng malapitan si Kang. Alam naman natin kung ano nang mangyayari once na makalapit na ang swordsman sa magician.
Inaasahan na ng multo ito. Nalaman ni Kang kung paano gumagana ang skill ni Zagan. Hinimay-himay ito at hinanapan ng butas. Nagawa niyang alamin kung paano ito kontrahin sa unang kita pa lang niya. Ito ang natatagong talento ni Kang Taesan. Magaling siyang mag-analyze ng mga bagay. Ito ang dahilan kung bakit niya mabilis na pataas ang level ng kanyang magic na mas mataas pa kay Lilith. Ito rin ang dahilan kung bakit niya natutunan ang ikalawang swordsmanship ng Sword of Stormscar kahit hindi ito itinuro ng multo. Nagpatuloy pa sa pag-pressure si Kang kay Zagan. Walang humpay niya itong inaatake. Ito ang talento ni Kang na tila hindi kayang makuha ng mga pangkaraniwang adventurers maski siya. Hindi na nga alam ng multo kung may hustisya pa bang tawagin itong talento lamang. Nakuha niya ang ganitong talento sa libo niyang experience at paulit-ulit niyang pakikipaglaban. Nagawa ng talunin ni Kang si Zagan. Pero hindi pa tapos ang paghihirap nito dahil interesado si Kang na malaman kung paano niya matututunang gumamit ng dark magic.